Oo.
Oo, kasi yung mga asawa nila.
Ayan. Usually mga nagpapakain yan yung mga hindi nagpa-fasting. So, kabayaran ng ano nila, fasting nila, magpapakain sila. Oo. Ha? Tagal?
Hindi na basketball lang.
Parang
Ang bait naman nito, oh.
Ayan.
Is it?
Kaya tingnan mo, oh, tahimik lang siya.
Ako, nagtatago na nga siya. Hindi ko na nga siya in-sprayan para hindi siya mabubus. Pag kinapapango ko na bubus. Dila ng diyak.
Hatching siya.
Hindi, basta tatanggalin niya yung ano niya.
Didilaan ng didilaan.
No.
Si Shira gusto ko pagupitan.
Hindi namin ginugupit. Brush mo na. Mahal na kasi ang pagupit. Bakit ko
Ay, tatry ko nga bukas. Wala tayong pasok na.
Isa lang naman ang pusa.
Tatry ko nga. Este, kukuha ko ng mga lumang t-shirt na babalutin ko.
Ma'am.
<laughs> Ay, nag-aano siya eh.
Ay, bakit nag-ano siya talaga?
Oo, nagwawala.
Nagwawala?
Nangangalmo. Pati kapag pinaliliguan, ay Diyos ko.
<laughs> Oo.
Kawawa si Ate Majin, ang dami niyang ano eh, kalmo.
Nakaligo lang niya yan. Kaya niya naligo ba? Parang 2 weeks ago, no?
Pinaliguan niyo?
Oo. Basta monthly.
He's looking at you. He's looking at you through here.
Basta kinukupitan muna namin siya ng kuko.
You can see her a little bit.
Properly. Ayan no, nakasilip dun sa likod.
She's like looking at her.
Ano, hindi mo na hinahanap si Mami Sirin mo?
Ano yun? Ayaw na niya yun.
Hindi mo na hinahanap si Mami Sirin? Gusto gusto niya.
Oh my.
Pag di mo na pagbubuksan talaga. Bakit?
Dapat pag binubuksan mo, eh, video mo na agad.
Ibibidyo ko nga eh.
Kasi upload mo na sa TikTok.
Ganda talaga sana may CCTV yan. Ewan ko, matatawa ka talaga sa. Una ka, meow! Hindi na. Pag binuksan mo yan, pasok wala siya. Pero pag natagalan mo talaga, meow! Pag binuksan mo, meow! Ay, napagod na ako mga dito.
There's
Sabi ni Sarah lang kanina.
Is this Shiro's friend?
No.
Eh, baka siya tumigil.
What? Ha?
No, they did not need to shop.
Pwede naman yung ano, sir. Isang word lang naman yun. Na ibigay mo yung punto mo.
Ang dami-dami naman.
Anyway, pag-usapan na lang natin. I will just ask Miss Catherine to invite Mr. Noah so we can it's clear for the IPC team. Now, in the first place,
Kahit na hindi, kaya kahit na hindi dun sa ano, sa IPC, may time pa naman bago ano, bago mag-IPC.
hindi, kasi gusto nilang ano eh, magpasikatan dun eh. O di at least, sumagot ka ng isa, lagay mo na, sige, hindi tayo mag-agree dito. Oo. Wow, naman. Kala naman niya, sa kakahaba ng ganun, binabasa natin. Iniisa, hindi ko binasa na eh.
Ako rin, hindi ko binasa eh. Kaya nga nung sinasabi ni Muhanad na nagsisinungaling siya, hindi ko maintindihan <laughs> kung saan doon ka.
Papasan. Pareho kayo may punto eh. Pero hindi dapat doon.
Si Doktora Hiba tuloy.
Anong sabi ni doktor, hindi ko rin bin.
Sabi niya, "Ladies, I'm so sorry. Ako yung unang-unang nagkomento.
Oo.
Nag-open tuloy ng <laughs> nag-aaway na sila."
Kaya nga, kaya nga. Oo, siya kasi muna nag-comment na 1.2 points, mga ganun-ganun siya eh.
Dadagdag daw yung ano, ano ba yun?
Ah.
Yung tungkol sa ano ba to? Sa cohorting, parang ganon.
Cohorting, wala naman siyang cohorting. Hindi papayag.
MDR. Eh, wala siya, nilagay ko na lang sa ano.
Kaya nga.
Siya lang mag
Pero maganda yun kung mag-agree ka.
Kasi naman dapat merong ano,
Meron talaga isolation room.
lumalaki na yung ano mo.
Ma'am, sooner or later, makaka-cater ka talaga na.
Pwede ba yun? Lahat na lang ministry? Pwede.
Tsaka hindi, yung suspected mo at least.
Mm-mm.
Ka na naawa sa mga pasyente mo, nag-ano ka ng geriatric, ino-open mo ng geriatric, pero wala kang control sa mga infections. O paano na sila? Eh, ang geriatric natin, no, pumunta lang yan dahil mababa ang ano nila, electrolytes, mga ganun eh, di ba?
Dehydrated.
O dehydrated lang sila. Or hindi kaya ng, syempre, alam mo naman ang pamilya dito pag,
Hindi kayang palitan ng diaper.
oo, dadalhin mo sila. Siya, look at this, oh, new cars.
Oh, well.
These are cars.
They are.
Ooh! Uy, ay! Yung mga ano, oh, exotic cars.
Exactly.
Ayan, oh.
Exotic.
Exotic.
Kaya pala yung ano, no, lumabas yung isang kotse.
Exotic.
Yun ang purple. Purple.
Yun na.
Malamang ilabas yung ano. Christian, look at that, oh, the monster.
Yun na, monster car.
Monster.
Laki, oh.
Monster truck.
Monster truck.
Yeah, monster truck. Yeah. Iniwa, jara namin, oh. Wow.
This is like This is like a car dealership.
Dapat binidyo ko. Pa. Shit!
Ah, walang tatalo dun sa police car.
Ayan, oh, nandito sila lahat, oh. Oh. See?
Ito, ang liit, oh.
Yayaman kayo.
This is the whole car party.
Galing, no? Oh. Mga organisasyon, no? Mga
Whole car.
mayayaman. Di ba dito tayo
Even some of them are here.
Dapat pupunta rin tayo dun.
Wala, di ka makakapasok. Mga...
Hindi, ito, yung sasakyan natin.
Kaya nga, ay, oo.
<laughs>
Extinction, Papa. Papa, dapat sumama ka daw doon. Ano yun? Extinction car.
Extinction car.
Yan ba, dito kami naglalakad. Ayan o, yan.
Oo.
Wala ko na. Bago to eh. Dito ka na lang
Ano tong lugar na to?
Ano yan? Bagong gawa ng ano. Oh, tama, factory, no? Oh, ayan o, mag-bike ka na dyan, oh.
Mga Pinoy yun.
Diretso na yan.
Yeah, mommy, what's his name again?
Hmm? Leo.
Leo?
Eyo.
Ayo.
Ayo, Ayo.
Is that a boy?
Ayo.
Yeah, he's a boy.
He's a boy.
Dapat may stroller ako.
I just saw a little orange car.
Dapat hinira mo yung stroller nung ano.
No, no. Thanks. Oo, ay. Kabayan.